Hello guys! Ayan, so alam niyo na po ba guys yung bago pong update po ni Facebook Meta na effective na nga po ito sa October 6. Ayan, so may bad news and at the same time po, may good news. Ayan, pag may bad news, may good news din po. Ayan, so another opportunity na naman po ang pagkakakitaan po natin sa Facebook. At effective na nga po ito sa October 6, 2023. At makikita nyo nga po guys sa inyo pong professional dashboard sa monetization po, doon po sa See Terms. Ayan, so alam ko guys na aware na po kayo dito. Actually, nagawan ko na po ng video. So about po sa terms or policies po ni Facebook Meta in order for us po na ma-receive po natin or makuha po natin ang atin pong payout or sahod po natin. Ayan, so nakakalungkot nga po ito guys na balita. Ayan, so ano nga po ba yung good news? Ayan, so babasahin ko lang po guys ha. Ito po guys, means your content. Example, videos, photos, stories, or other media specified by Meta that complies with the terms and is posted on a Facebook page or profile owned and operated by you as specified in your business manager account or similar interface specified by Meta and for which Meta makes the ads tool available. Guys, hindi lang po videos ang pwede po natin pagkakitaan, hindi lang po videos ang malagyan po ng ads, kundi meron na po guys sa photos and stories. Guys, kung maaalala nyo po, ano, noong last update po ni Facebook Meta, eto nga pong photos po natin at saka yung text ay nagkaroon na nga po ng star. Nagkaroon na po ng tala. Kaya posible din po na mangyari din po ito na magkaroon din po ng ads. Eto pong atin pong photos and stories. Kaya guys, ayan, so napakalaking oportunidad po dito. Eto po, mas marami po tayong pagkakakitaan. Ayun po, mas marami man po. Sobrang higpit naman po ngayon ni Facebook Meta, pero at least nakakabawi po siya. Ayan, nakakabawi po siya. Meron po siyang dinagdag na pagkakakitaan. Kaya very good news nga po sa ating lahat eto. Kaya mas lalo nga po tayong magsumikap. Ayan, kung meron po tayong goal, ayan, so push lang po. Ayan, so remind ko lang po sa inyo guys, ano po, so pero dapat nakasunod pa rin po tayo sa kanila pong community standard. So wag nga po tayo mag-post po ng mga picture, mga photos po ng mga nudity, ayan, yung mga dangerous, yung mga harmful po, yung mga sensitive pictures. Ayan, wag po tayo mag-post po ng ganon kasi baka magkaroon pa po tayo ng violation. Magkaroon pa po tayo ng restriction.
Ma-demonetize pa po tayo. Mas lalo po hindi po lalagyan po ni Facebook Meta ang ads po ng mga ganong picture. Kaya po guys, ayan, kahit po sa stories po ninyo, dapat nga po pinipili po natin ang ating po mga pinopost. Ayan, so dapat po pili po dapat po ang ating po mga pinopost. Ayan, so ayun lamang po guys yung mai-share ko po sa inyo. Ayan, so I hope po na mas lalo pa po kayo naging determinado at motivated po kayo ng ito pong good news po na ito. So, ayun lamang po guys. Ayan, so thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!